Hanap lang si Ate Joby ng driver. Sabi ko, sino marunong dito? Sabi ko, si Raymond, si Romel, si Joseph. <laughs>
Ay, marunong magmaneho?
Oo. Eh, tinanong ko si Raymond, ano pre, kaya mo yan? Pupaturo daw muna siya ni ano. Sabi ko kasi nagda-drive pala siya eh.
Sino?
Si Raymond.
Oo, marunong yun. Yung na nakita namin sa ano ah, yung asawa ko nakita naka kasama yung pinsan niya, eh.
Sinabi ko eh. Oo. Kasi nakita ko yung nag-live siya, nag-video eh, nag-live.
Oo.
Eh, marunong ka pala eh. Dito, eh, konti na lang. Eh, ako nga, wala naman akong dito, dyan nga lang sa Joy talaga atras. Ewan ko, titignan ko pagka, ano.
<laughs>
Sabi natin, Joby, ah, ako unang sasakay.
Oo, para masubukan.
Oo. Kasi si Raymond, may experience din sa labas. Mga deliveran.
Hindi, nung nasa Pal nasa Palawan pala siya, nagmamaneho na pala siya do'n.
Ah, nagmamaneho na rin siya doon?
Oo.
Ayun, tingnan
Ah, nato do'n siya natuto na natuto.
Sabi ko, pagkakataon mo na yan.
Eh.
Eh, ay, ano ko ulit kay Ate Joby. Sabi ko, si Adrian. Si Adrian ayaw talaga eh.
Oo.
Mahina loob. Kasi nag-aaral yun.
Si Erap ayaw.
Si, Jo, si parang Joseph, ano yun, kasi sa, ayaw, parang ayaw din eh. Sa tawag yan, Matic.
Ah, matic.
No, kasi may kotse na siya eh.
Oo, matic yung sa kanya, eh, 'no?
Madali na sa kanya.
Hmm. Kaya ayaw nga yun, matic pala, eh. Kahit yung pamangkin ko matic din, hindi ma
Gawa na. Sa next week, wala na yan. Tanggal na yan. Bukas na yan. Ah.
<laughs> Ayos na, nakapamasyal ba? <laughs>
Oo, dapat nandun tayo sa Joytoy. Uy, kasi tama lang 'di ba?
Hindi hindi nagkaintindihan, eh, nakita mo na patawid na tayo dun, 'di ba?
Kaka kakating pa lang. Oo.
Nabasa ko, binabasa ko sa'yo. Eh, bigla natin baka may lakad pa si Larry.
Yun nga, eh, baka iutos pa, eh.
<laughs> Kaya na maghihintay, eh.
Pinapadaan pala sa Binbi may sale kaya lang wala namang pera, eh. Ay, wala naman akong pera, eh.
Eh, hindi, may isang libo ako dito, pwede kong pahiram sa kanya, eh.
Balik natin. <laughs>
Hindi, sinabi ko naman, eh, ayaw niya, eh.
Ayaw, baka kulang.
Oo, kulang isang libo. Kaya pala ang tanong kung may pera tayo dito. Eh, sinabi sana hold up lang tayo sa bangko, bukas pa ba bangko ngayon? <laughs>
Sarado na.
Galing talaga ng paihi.
Huli. Picturan ko nga sana kaya lang nakakaano naman.
Ay hindi, nakatingin yung ano, eh, pati yung babae, pati dun sa yung lalaki nakaupo dun kanina, nung lumabas ako.
Nakatingin yung babae pati, oo. Tumitingin nga sa'yo, eh. Baka akala pulis tayo.
Yung babae nga tinitingnan ako ng babae, nakatingin din ako sa kanya.
Oo. Ah, wala naman tayong karapatan sa gano'n.
Oo.
Pulis dapat mga kasi bawal yan, nasa batas yan, eh.
Oo, bawal talaga yan. Eh, yung nag ano nga kanina, yung huling pumarada, eh. Nakatingin sa'kin yung pahinante, eh.
Oo.
Tangina, eh, ano, may lookout ata, ah. <laughs> Balak ko kung ano yung plate number nung sasakyan, eh.
Oo, dis diskarte na nila yan.
<laughs>
Mahuli sila 'di
Oo. Wala, wala.
parang si Ronald, oh, nahuli siya sa sarili niyang ano, kahit anong gawing tago.
Oo.
Pero yun nagdahilan lang nasira lang yung kay Denre.
<laughs> Pero kung 'di nasira, hindi mahuhuli yun.
Pero pakakargahan niya ulit yun kung siyang gumamit.
Ha? Eh, sigurado yun.
Dahil pinasuko mo yung taong walang balak sanang subukan ka.
Kaya lang ang diperensiya, mabubukayo din siya.
Dahil ang tunay na nagmamahal ay hahanap at hahanap ng isang rason para manatili.
Magpa-full tank ka ng Biyernes. Martes wala na naman.
Dahil ikaw pa rin ang gusto, kahit hindi na ako.
Mga suki na yan ano, kasi malayo pa lang lumalapit na yung nag naghihisi naghihigop, eh.
Oo, alam na. Oo, oo.
Sadyang meron ka lang talaga
Yung kay Ronald na yan, may nagturo lang din yan.
ganyan. Yung klase ng mga tao na hindi ka naman talaga gusto at sadyang may
Oo, kasi taga dito siya, eh, dati pa, alam.
May nagturo lang sa kanya kaya din siya nagsusi.
kailangan tal- lang talaga sa'yo.
Nung una pakonti-konti lang, mga limang litro.
Heto, ang Lyka Barista Contest natin.
Kung matindi ang kailangan, marami-rami.
Oo, ah.
Kaibigan lang. Pag may kailangan.
Kailangan ganyan yung
Yung trenta litro, tatlong libo na yung sa ano, sa singkwenta lang eh.
yun ang
Hmm.
ganyan yung klase ng mga tao na sobrang close sa'yo kapag alam nilang meron ka kasing pakinabang.
Kaya lang talagang magaling nga ng Ronald.
May seventeen.
Ha?
Kahit alam mo hindi mo
May seventeen.
Sa kayo mag-asawa?
araw-araw nakakasama pero alam mong
Oo, dalawa kami. Hindi na babalik yung asawa ko.
Ha?
importante ka sa kanya.
Hindi na babalik.
Ah, hindi na babalik?
At yung kaibigan na
Bakit?
Alagaan yung mga bata, kawawa yung mga bata.
masisilbi mong kasintahan habang
Naawa.
Ah, alam nagpaalam na kay misis.
hindi pa dumarating sa buhay mo si The One, pero hindi.
Paalam. Maghanap pa sila katulong. Baka may maipasok ka.
Ha?
Baka may maipasok ka.
Hindi yung klase ng kaibigan
Katulong.
Nakatulong? Wala.
na i-chat ka lang ng kumusta.
Sa amin, wala nang pumapasok ng katulong.
Na alam mo na agad yung kasunod, syempre, manghihiram ng pera, hindi.
Ay, gano'n.
Naghahanap sila eh.
Hindi rin yung klase ng kaibigan na P M ka lang, hindi para
Ilang linggo kayo ano, isang linggo ka lang, dalawa?
Dalawa.
mangumusta, pero magpapalike lang ng picture ng pamangkin niya.
Ah, ah, ga-graduate pareho yung anak mo?
O kaya naman,
Grade six tsaka grade ten.
Ah, ayos ano.
magbebenta lang ng pajama. Hindi.
Tama lang pala umuwi. Si Jong din uuwi rin ng December, ng Mayo yan eh.
Hindi rin yung klase ng kaibigan na nangungumusta lang, akala mo sweet.
Hmm, maraming uuwi ng ano. Eh, Lapis, uwi din yun.
Yun pala, gusto lang
Siya?
Lapis, oh, May eight yata.
mag-sweet. Hindi.
Uuwi rin sa kanila, sa probinsya?
Bohol, oo.
Yung klase ng kaibigan na
Sa Bohol?
Oo.
dati mong kasama sa takbuhan ngayon,
Ikaw uuwi, tsaka si Jong.
Cebu. Marami palang
Si Dadang uuwi rin pala yan. Sa bakasyon siya nung bata pala.
July naman siya. Oo.
hindi rin yung klase ng kaibigan na kapag nakaharap mo
July.
Ay, hindi na babalik si ano. Bakit sa Cebu wala na sila makuha? Yang hirap naman kila misis kasi.
at hindi.
Hindi,
Hindi
Wala, wala na.
wala kang day off eh.
yung klase ng kaibigan na walang paramdam at kapag inimbitahan,
Ayaw na palabasin, kaya walang tatagal talaga, di ba?
Dati, pinakaano nila, lalabas alas diyes, uwi alas tres.
masama raw ang ay hindi.
Oo.
Hindi yung klase ng kaibigan na kapag bumagsak ka at sasabihin,
Dapat gano'n, luluwagan nila yung mga tao kasi kaya ka sa Maynila para pag ano, makapamasyal man lang eh.
Oo.
Hindi nila pinapayagan eh.
pero kapag nasa taas, kinaiinitan.
Ah, ganun pala, uwi na rin pala yung asawa mo.
Hindi rin. Hindi rin dapat ganito. Yung klase ng kaibigan na pinapakisamahan mo dahil hindi lahat ng kaibigan mo, kaibigan ang turing sa'yo. At yan ang muli ang kwento ng ating Laika Barista Moments na pinamagatang
Si Lover Boy.
Kaibigan Lang Pag May Kailangan.
Si Red Ford White.
<laughs> Tangina, taas yung grado ng isang libo.
Isang libo na grado eh.
Ilang yun. Mahirap magmaneho yun.
Hirap eh.
Lalo pagdating ng gabi. Mahirapan yan.
Sasagasaan.
Pwede na ng gulay si Larry ah.
Hmm.
Talbos.